Suspindihin muna ang singilan at disconnection sa kuryente. Yan ang panawagan.
Hinihingi na suspindihin muna yung pagbabayad sa Meralco ngayong buwan dahil sa napinsala nitong Bagyong Karina. Tapos ano, kapag singilan, ito times 2 times 3 times 4 na naman ang singilan ng Meralco. Babawiin na naman ng doble-doble sa mga Pilipino yung mga hindi naman dapat na parte ng pagsingil ng kuryente. Naalala niyo yung pandemic, di ba nagkaroon ng bayanihan? Yung mga mamamayan ay hindi muna magbabayad ng mga Meralco, mga tubig. Pero at the end, times 3 yung pagsingil ng kuryente. Napakaraming tao ang pumila sa Meralco nung time na yan, pero walang nagawa dahil pinipilit ilusot ng Meralco yung singil nila na hindi naman dapat. Marami silang palusot. Kaya yung mga tao, masyadong maraming nagalit. So kung sakaling sususpindihin ng Meralco ang pagbabayad dahil sa Bagyong Karina, dahil nahirapan ang mga Pilipino, hindi ba ito magiging dobleng pahirap kapag naningil na ang Meralco? Baka naman sa pag-give way para sa sinasabing malasakit ng Meralco, eh tayo na namang mga Pilipino ang magdusa dahil sa sobrang patong na gagawin. At kahit anong palusot natin, hindi na tayo palulusutin kasi ang gusto lang nila ay kumita. Learn from the pandemic. May mga kumpanya, kaibigan, kamag-anak, na kala natin tinutulungan tayo. Kala natin ay totoong may malasakit. Pero kaya pala tayo tinutulungan. Kasi para mas mabaon tayo. Para maisahan tayo. At para kumita sila. Oo, maraming nahirapan nung Bagyong Karina. Pero isipin muna natin kung papayag tayo na tayo ay pagbigyan ng Meralco na huwag makapagbayad muna. Isipin natin yung nangyari ng nakaraan. Baka maulit at tayo na naman ang mahirapan. Sana kung madali lang pumila sa Meralco. Eh, kahit anong haba ng pila mo dyan, hindi ka pakikinggan. Sila at sila pa rin ang mananalo. So, tayo pa rin ang talo sa huli. Pag-isipan mabuti.